Unti-unti nang namumulot si Liza Soberano ng kalat niya.
Hay, ma.
Ang pinakamahirap, paano mong buuin ang isang tulay na winasak mo na?
Ayan.
Nangangailangan na siya ngayon ng salbabidang may hangin para kapitan niya sa pagkalunod.
Ay, Ayun, oo.
Kikipagtambal siya uli kay Enrique Gil.
Ganon? Nangyari sa kanila ni, ano, ni Jeffrey O.
Baka nga tapos na yung kanilang relasyon.
Oo.
Bakuran mo man o bakuran ng iba, magwawalis ka talaga ng kalat na iyong ikinalat noon. Talagang one eighty degrees si Liza Soberano. Yung mga iniluwa niya ngayon para siyang pusa. Kinakain niya yung suka niya. Alam po namin maraming magagalit sa amin. Yung mga tagahanga ni Liza Soberano, anong ginawa niya? Tinalikuran din niya kayo.
Bitiranang kolumnista na si Cristy Fermin naglabas ng sama ng loob sa ginawa ni Liza Soberano. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat! Viral nga sa social media ngayon ang dating kapamilya actress na si Liza Soberano kung saan agad napansin ng mga netizens ang mga litrato na di umano ipinost ng Kapamilya Network si Liza Soberano sa kanilang article tungkol sa dumaang birthday party ni Anne Curtis. Sa nasabing post nga ng A B S C B N, makikita ang larawan ng ilan sa mga dumalo sa party ay ang mga kilalang personalidad na kasama nga si Liza Soberano. Ngunit sa nasabing caption ay sina Alden Richards, Vicki Belo at ang Bini lamang ang nakasaad sa mention sa nasabing litrato. Pero ang nakapagtataka ay ang napansin ng ilang netizens ay ang naka-highlights ang dating alaga ng Kapamilya Network na si Liza Soberano. Kung matatandaan ay isa sa pinakamainit at pinakamalaking love team ng A B S C B N ay sina Liza Soberano at Enrique Gil na, na umabot ng ilang taon ang kanilang pagsasama kung saan dito nga lumabas ang reklamo ni Liza Soberano na di umano napako at nakahon lamang ang kanyang karir sa isang leading man. Nakasama nga sa kanyang hinanakit ay ang tunay niyang pangalan na Hope to Liza Soberano na ginamit bilang screen name na hindi pala nagustuhan ng dalaga, kung saan umani nga ng matinding bash si Liza Soberano lalo na sa mga LizQuen supporters hanggang sa tuluyan na ngang iniwan at umalis ang dalaga para subukan na magkaroon ng karir sa Hollywood. Ngunit tila nabigo ang aktres na si Liza Soberano dahil sa negatibo ang naging resulta ng kanyang inaasam-asam na pangarap hanggang sa tumamlay ang kanyang karera. Matapos ang ilang taong pananahimik ng LizQuen, ay isang post ang biglang lumutang sa social media account ni Liza Soberano na ayon pa sa nasabing caption post ng dalaga, "Na-miss niyo na ba ang LizQuen?"
Ngunit ilang minuto lang ang lumipas ay umani agad ito ng iba't ibang reaksyon na sa halip ay kinakikiligan ay muling umiinit ang talakayan. At isa nga sa napakomento sa ipinost ni Liza Soberano ay ang bitiranang kolumnista si Cristy Fermin na ayon pa ni Nanay Cristy ay unti-unti nang namumulot si Liza Soberano ng kanyang mga kalat.
At eto yung pangalawa
Ay,
Ay, nako,
natin.
oo nga.
ito.
Heto na po talaga, nakakagulo ito. Unti-unti nang namumulot si Liza Soberano ng kalat niya.
Hay.
Ay.
Yun ang pandamdam ng ating mga kababayan.
Oh.
Unti-unti na niyang pinupulot ang mga kalat na pinailan lang niya sa mundo nang talikuran niya ang A B S C B N, ang Star Magic at si Ogie Diaz.
Ay, oo, tama, oo.
Ang pinakamahirap, paano mong buuin ang isang tulay na winasak mo na?
Ayan, ang isang malaking-malaking tanong.
Ayun.
At paano pa ngayon siya tatanggapin ng mga taong nasaktan niya ng bonggang-bongga at ang mga publikong pinaasa niya?
Oo. Mm. Yes. At ang sabi ng ating mga kababayan, lalo na ang mga bashers niya, nangangailangan na siya ngayon ng salbabidang may hangin
Ayun. Ayan.
Ah, yun, oo.
para kapitan niya sa pagkalunod. Nangarap, mag-Hollywood. May nangyari namang konti, pero hindi natupad yung kanyang pangarap, di ba?
Mm.
Tapos ngayon, yung mga sinabi niya nung kinakain na niya, binabawi na niya, dito daw sa Pilipinas, napakahirap.
Oo.
Kahit ayaw mo sa love team, kailangan mong sumunod para maging popular ka.
Oo.
Ayun, oo.
O ano ngayon, makikipagtambal siya uli kay Enrique Gil.
Ganon?
Hmm.
A- ano yun?
Babalikan niya daw, oo, babalikan niya, oo.
Babalikan niya, makikipagtambal, hindi man daw ngayon o sa next year, basta may plano raw.
Oo.
Hmm.
An- ano na naman niya? Isa na namang paasa na naman niya sa mga tagahanga nila.
At gagawa na naman daw siya ng teleserye.
Oo.
Nakahanda na raw, namimili lang daw siya ng tamang ano,
Ng role, o
Ang bongga ha?
role.
Na
Mamimili pa siya nung lagay na yan.
Ay, ano nangyari sa kanila ni ano, ni Jeffrey O ba yun?
mamimili, oh.
Ewan ko nga, baka nga tapos na yung kanilang relasyon.
Oo.
Kasi iba na tong kanta niya ngayon. Wala na si Jeffrey O sa eksena
Oo.
Wala.
dahil yung mga ikinalat niya, yung mga binitiwan niyang salita, kinakain na niya ngayon. Eh noon, di ba si Jeffrey O ang nag-iisang tao sa mundo para sa kanya.
Diyos ko. Oh, yes. Oo.
Oh, tinalikuran niya si Ogie Diaz na talagang antindi ng ginawang milagro sa kanyang karera, ang A B S C B N, ang Star Cinema.
Oo.
James Reid.
Ang Star Magic, oh,
Si James Reid, na
Reid, di ba?
oo.
talagang ang laki ng naitulong sa kanya, na naghahabol ng daang milyones, pero in-unfollow pa niya si James Reid na ang ibig sabihin, kumampi siya kay Jeffrey
<laughs> Oo.
Oo.
O.
Oo.
Oo.
Nakakalungkot lang, no? Paano yan? Wala na ang career, international career niya. So, balik Pinas na po ngayon siya ulit.
Oo, yan ang pinakamahirap talaga.
Tama.
Yung si Jeffrey O na nagturo sa kanya siguro noon ng kung ano dapat niyang sabihin para lang siya ay Makakalas na. Ngayon, baligtad na naman.
Tignan mo yung kwento, lahat ng sinamahan niya, iniwanan niya rin.
Mm-mm.
Oo, nawala din.
Totoo.
Di ba?
Kung totoo na si Jeffrey O ay wala na sa buhay niya ngayon.
Eh kasi di ba, kaya nga di ba siya kanay Jeffrey, o dahil ang mga lakad ni Jeffrey pang international, di ba, mga transaction noon.
Kung totoo, ah. Eh, di ba, yun din ang nagsusulong sa karera niya, sa mga pangarap niya, pero wala naman naganap.
Uy. Yes.
Yan ang hirap. Bakuran mo man o bakuran ng iba, magwawalis ka talaga ng kalat na iyong ikinalat noon.
Iyon ang napakalungkot.
At saka, eh at saka ito siguro si Liza Soberano baka siguro nakaranas ng pinakamahirap sa buhay niya, kaya napag-isipan niyang bumalik na lang dun sa pinanggalingan niya.
Isa-isa mong pupulutin yan. Hmm. Alam niya siguro wala rin mangyayari doon sa kanyang ilusyon.
Oo.
Sa dulo nga ng topic ni Nanay Cristy Fermin ay nagpasintabi ang bitiranang kolumnista sa mga supporters ni Liza Soberano kung saan naglabas din ng sama ng loob sa ginawa ni Liza Soberano sa kanyang mga supporters. Para sa buong video, narito ating panoorin.
Diba? Alam po namin maraming magagalit sa amin yung mga tagahanga ni Liza Soberano. Pero isipin niyo po, kayo man pinaasa niya, kayo man binigo niya. Anong ginawa niya? Tinalikuran din niya kayo. Tapos ngayon, eto, nagpupulot siya ng kalat na pinakalat niya talaga. Kalat na ipinakalat. Yun lang ang termino doon.
Oo.
Oo.
Diba?
So, ang ibig sabihin, may re- realisasyon nang naganap sa kanya.
Mm-hmm, mm-hmm. Sabi natin, pagka tayo nakikipaghiwalay sa trabaho man, sa karelasyon o pagkakaibigan, don't burn bridges.
Oo.
Paano ngayon? Nasunog na ang tulay. Paano niyang bubuuin?
Wala na.
Napakahirap nitong gagawin niyang ito.
Mahirap na talaga yun. Ano bang babalikan niya?
So, ang ibig mo sabihin, hindi na sa A B S siya babalik. Malamang.
Merong kwento na baka daw sa G M A, eh may kolaborasyon ang A
Oh.
Ay, oo.
B S at ang, uh, saan ba si Enrique Gil?
G M A.
Doon din naman sa A B S. Eh sila magtatambal, di ba?
Oo. Oo, ano ba yun?
Kolaborasyon pa rin, kasama pa rin na A B S.
Ang gulo.
Kay Ogie, hindi ko kailangan tanungin ang anak-anakan ko kung kaya pa niyang tanggapin si Liza. Mula noon hanggang ngayon, kapag kausap ko siya, isa lang ang sinasabi niya, mahal ko yung bata.
Oh.
At kapag mahal mo ang bata, ibig sabihin, hindi ka bibitiw, pero makakakuha ka ng leksyon. Yun lang yun, di ba?
Kalungkot.
Sabi nga, di ba, pag nakakita tayo ng tao na binigo tayo, leksyon ang maiiwan sa atin.
Mm.
Pero yung pagtitiwala, mahirap nang hanapin. Ganun lang yun.
Wala. Yeah.
Ang hirap talaga ng buhay 'no?
Nakakalungkot. Isipin mo, talagang one eighty degrees si Liza Soberano. Yung mga iniluwa niya ngayon, para siyang pusa. Kinakain niya yung suka niya. Wala ring forever.
Yan.
Ay, wala rin.
<laughs> Sa mga desisyon.
Diba?
<laughs>
Mm-hmm.
Oo, lahat na lang.
Diba?
Ay, naku, lahat na lang. Nawala na ang salita. Tanggalin na ang salitang forever.
Mahihirapan si Liza sa kanyang pagbabalik. Sa totoo lang, kung Lulutang man ang kanyang mga tagahanga, sila lang yon. Pero yung publiko, tatanungin natin, alam mo naman mga Pilipino tayo, ang pagiging mautang na loob ay number one sa atin. Kapag hindi ka tumatanaw ng utang na loob sa mga taong nakatulong para matupad ang pangarap mo, zero ka.
Ay, wala.
Parang feeling ko tuloy, nagpalamig lang ito eh.
Mm-hmm.
Nagpalamig, di ba? Nagpalamig na kung ano-ano mga sa abroad, mga, sige lang, tumanggap siya ng ano, para palamig lang ako, para mawala lang sa isipan ng mga Pilipino yung mga nangyari ng ginawa niya nung na-umexit siya.
Mm-hmm. Ang ganda-gandang bata.
So, yung napakaganda.
Sayang nga siya, oo.
Nakakaarte naman.
Kaya nga eh.
Yes!
Oh, ang kanila man tambalan ni Enrique Gil, lumaban naman ang sabayan.
Mm-mm.
Tapos eto ngayon, ay nako, magpupulot ka ng kalat mo ngayon. Mapapagod ka sa kawawalis at kapupulot sa mga salitang binitiwan mo noon na ngayon ay kinakain mo na.
Kaya marami tayong aabangan ngayon kapag naglumabas niya at pag nagpa-interview kung ano ang
Mm-mm, mm-mm.
At pag
Tingnan natin kung
sasabihin niya.
oo.
Oo.
maninindigan siya o talaga magsosorry siya sa publiko sa ginawa niya.
Mm, yun.
Hindi naman siya kailangan pilitin eh. Siya na mismo, sarili niyang bolisyon, yun ang magtuturo sa kanya kung anong gagawin niya.
Ayun na.
Yun lang.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!